Dito ako sa ano, King, King Abdullah Park. Ayan ah. Ito yung view rito. Sarap gumala rito. Lawak. Ang ganyan, kalawakan. Oh. May mga puno ng wala nga lang ibon. Ayan. Naglakad-lakad ako ngayon habang ano, habang pahinga. At bukas eh may trabaho na naman. Ay, may pusa din pala dito na naligaw. Oh, naligaw na pusa. Ang lawak ng ano na to, ng park. Ito yung mga puno ng dates. Kaya lang wala siyang bunga. Ang ganda tingnan niya pag may bunga yan. Meow! Ba't nandito ka? Wala akong makakain dito. Ah, park. Ito, ano kayang ibig sabihin nitong bato? Ayan. Laruan ng mga bata. Oh. Ayan sa loob niyan. May mga palaruan dyan eh. Kaya lang ngayong gabi na, alas... Oras na ba? Uh, nine, ano ba? Nine, alas diyes na. Kaya nag-uwi na yung iba. Namin nang umuwi.
Ah, sarap itong pahingahan sa mga napapagod sa trabaho. Pasyal lang kayo rito sa King Abdullah Park. Ang lawak. Ang lawak ng iikutan nyo. Meron pang parang stadium dito. Ah. Ayan. Ayan. Meron din pala ditong train. Ah, lalapitan ko yung train. It, ganda ng ganda ng view. Tapos may sinundo na yung mga kuan, mga namamasyal. Kaya lalakaran ko. Ikot. At bukas eh, uwi na naman sa trabaho. Ganda ng view. Siguro kanina maraming tao rito. Eh, mag-uwi na, alas diyes na eh. ten thirty ang ano dito. Nagsasara sila ng ten thirty. Kaya yung iba nag-uwi na. Saka araw ngayon ng Martes. Martes ngayon. O, kaya siguro, pero pag Friday siguro dito, baka napakaraming tao rito. Uh, hindi man makapag video ng maganda at uh, bawal videohan yung mga babae rito na ano, mga Saudi. Hmm. Kasi mga nakatakip nga yung mga mukha nila. Yan yung pinagbabawal din sa ano, lalo yung mga bata. Bawal dito yun. Hindi katulad sa atin na kung ano, Na-open lahat. May pusa sa park. Ayan oh, tatlo. Wala yung ah, may ano pala sila. May oh, tatlo oh. Kumbaga, ayun, nagtampo yung isa. Kasi ito dapat yung kadit talaga niya eh. Ano. Ah, nandun yung kadit niya. Kaya pala sinundo. Oh. Ay, ah. Ay, ah. Ah, this one, uh, Sadiq.
ها صديق ما في
YouTube, ah, YouTube.
Yes, yes, me, me.
مشكلة، ما في مشكلة.
Ah, may muskil, ah. Okay. Shukran, ah.
عفوا عفوا حبيبي.
Shukran.
Hop. Thank you.
Shukran, shukran.
Thank you.
Yung mga, ano, mga gwardiya doon. Ito yung, ano, ng park. Yung, yung kabuuan ng park. Ito. Para makita mo kung nasaan ka. Ito siya, oh. Ayan. Ito yung mapa niya. King Abdullah Park. Lawak. May fountain pa dito, kaso lang eh, pag Biyernes lang siguro yung ano. Para siyang uh, palasyo.